Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na sa bansang Ehipto ay mayroong mga nakatagong mga sekreto at misteryo na sinasabing kung pag-aaralan at iimbestigahan ng mga eksperto ay maaaring bumago sa kasaysayan ng ating planeta? Kaya mula sa estatwa ng Diyosa ng pagkawasak hanggang sa makatotohanan ng syudad ng Atlantis ay pag-usapan natin ang sampung nadiskubring bagay sa Ehipto na gumulat kahit pa sa mga eksperto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Estatwa ni Sekhmet. Kung pamilyar ka na sa kultura ng mga taga-sinaunang Ehipto, ay sigurado akong alam mo na na naniniwala sila sa maraming mga Diyos at Diyosa, kung saan ang isa na rito ay si Sekhmet, na isa sa pinakakilala sa lahat, sa kadahilan ng sinisimbolo niya ang pagkawasak at digmaan, na talaga namang maipapakita sa kanyang itsura na sinasabing isang babaeng mayroong ulo ng leon. Dahil sa maraming mga tawang naniniwala at nagdadasal kay Sekhmet ay hindi maitatanggi ang kanyang mga estatwa at rebulto ay sadyang may napakahusay na pagkakagawa, kung saan ang isa na sa mga ito ay ang nadiskubre ng mga eksperto sa bansang Egypt na hindi lamang daw nagpapakita kung gaano kahusay ang mga sinaunang mamamayan ng Ehipto sa kanilang paglikha ng sining, kundi pati na rin sa kasaysayan at kultura na sinisimbolo nito. Number nine, nawawalang gintong syudad ng Luxor. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang nawawalang syudad sa bansang Ehipto na kamakailan ay nadiskubre na raw ng mga eksperto? Ito ay ang Golden City of Luxor na sinasabing isa sa pinakanakamamamanghang natuklasan sa ating kasaysayan. Sa kadahilanang ang syudad na ito ay sinasabing mayroon ng tanda na lagpas tatlong libong taon na nagpapakita lamang kung gaano karaming kasaysayan ang posible nating matuklasan dito. Sa kasamang palad, ang syudad ng Luxor ay nasira at gumuho, na kung saan kasalukuyan na itong tinatawag na Aten, na nagsisilbing historical site para sa mga ekspertong nagtatangkang imbestigahan ang nangyari sa syudad na ito na hindi pa rin maipaliwanag kung bakit bigla na lamang naglaho. Number eight, Balyenang may binti. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang bansang Egypt ay napupuno ng sadyang napakalawak na mga disyerto na tila ba naging simbolo at pagkakakilanlan na ng kanilang bansa. Pero alam mo ba na may nadiskubring mga bangkay at kalansay dito na talaga namang bumago sa paniniwala ng mga eksperto? Ito ay ang mga labi ng mga dambuhalang hayop na kahit pa mayroong mga binti ay sinasabing ninuno raw ng mga balyena sa kasalukuyang panahon na hindi maitatangging gugulat sa kahit na sino. Dulot na talaga namang hindi natin nakakalain na ang mga dambuhalang hayop sa ating karagatan ng mga balyena ay dati palang naglalakad at naglilibot din sa ating kalupaan na nagpapatunay lamang na sadyang napakarami pa nating dapat na intindihin at alamin patungkol sa kasaysayan ng ating planeta.
Number seven. Magarbong paglipat. Ang mga mami na nahukay ng mga eksperto ay talaga namang nababalot ng napakalagong kasaysayan na talaga namang hindi natin tuluyang maiintindihan. Kung kaya't sa tuwing ginagalaw at iniistorbo natin sila, ay dapat na magpakita pa rin tayo sa kanila ng respeto na talaga namang ginawa ng mga eksperto noong inilipat nila ang mga mami ng labing walong hari at apat na reyna sa isang museo sa Cairo sa Kapitolyo ng bansang Ehipto, kung saan ang bawat bangkay ng mga dating namuno ng bansa na ito ay pinaglalaanan ng magarbang mga kabaong na sinabayan pa ng napakagandang prosesyon na sinasabing karapat dapat lamang na ibigay sa mga ninuno ng mga residente ng bansa na dating namuno rin sa lugar. Number six. Libingan ni Nefertiti. Si Reynang Nefertiti ang isa sa pinakakilalang reyna noong sinaunang Ehipto. Sa kadahilan ng sinasabi ng kanyang itsura ang isa sa pinakamaganda sa lahat noong siya ay nabubuhay pa, na naging dahilan para noong siya ay mamatay ay talaga namang hindi naging matipid ang kanyang asawa sa paggawa ng kanyang libingan, kung saan ang madiskubre ng mga eksperto ito, ay natuklasan nila na nasa loob ng libingan ni Reynang Nefertiti ang napakaraming mga pinta at ukit sa pader na hanggang ngayon ay sinasabing isa sa pinaka na-preserve at maayos sa lahat ng mga ukit na nagpapakita ng pinaniniwalaan ng mga taga-sinaunang Ehipto sa mangyayari sa mga tao kung sakaling sila ay pumanaw. Ang mahusay at magarbang libingan na ibinigay kay Queen Nefertiti ay nagpapakita lamang kung gaano siya pinahahalagahan ng kanyang asawa mula noong siya ay nabubuhay pa hanggang sa kanyang kamatayan. Number five. Abu Simbel Temple. Dahil nga ang bansang Egypt ay naniniwala sa napakaraming mga Diyos, ay talaga namang hindi na tayo dapat magulat pa kung ang isang templo rito na sumasamba sa tatlo sa pinakasikat na Diyos sa lahat ay isa rin sa pinakamagandang templo sa bansa, kung saan ang Abu Simbel Temple na dinedikado para sa pagsamba kina Amun, Ra-Horakhti at Ptah ay talaga namang makikitaan ng napakaraming mahuhusay na likhang mga disenyo at palamuti na hindi lamang nagpapakita kung gaano kagaling ang mga mamamayan ng bansang Ehipto sa paglikha ng mga likhang sining, kundi pati na rin sa kung gaano na lamang sila kadeboto sa kanilang pinaniniwalaang mga Diyos. Number four. Valley of the Golden Mummies. Sa bansang Ehipto ay may nadiskubre ang mga eksperto noong nineteen ninety-six sa kanlurang bahagi ng disyerto ng bansa na sinasabing naglalaman daw ng napakaraming mga magagarbong mami na hanggang ngayon ay hindi pa rin nila sigurado sa bilang, kung saan ang lugar nito ay ang tinatawag na The Valley of the Golden Mummies, kung saan ang bawat isa sa mga sarcophagus ay nababalot ng mga ginto at iba pang mga mamahaling palamuti na nagpapakita lamang kung gaano kayaman at kataas ang estado ng mga taong inilibing dito. Sinasabing umaabot ng libo-libong gintong mami ang maaaring madiskubre sa lugar na talaga namang nagpapakita kung bakit noong natuklasan ito ay talaga namang napakaraming mga eksperto ang nagulat at nabigla. Number three. Dendera Light. Talaga namang hindi na natin maitatanggi na ang bansang Ehipto ay mayroong napakayamang kasaysayan patungkol sa paggawa ng mga nakamamanghang mga likhang sining. Pero alam mo ba na may natuklasan ng mga eksperto sa isang ukit na ginawa ng mga sinaunang residente ng bansa na maaari raw bumago sa kasaysayan ng ating planeta? Ito ay ang tinatawag na Dendera Lights na nakaukit sa pader ng templo ng Dendera na sinasabing nagpapakita raw ng bombilya na maaaring maging patunay na gumagamit na ng teknolohiya ang mga sinaunang tao sa bansang Ehipto na hindi pa lamang natin natutuklasan. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin pinag-aaralan at iniimbestigahan ng mga eksperto ang imaheng inukit sa pader ng Dendera Temple na kung sakaling mapatunayan ay talaga namang babago sa kasaysayan ng ating daigdig. Number two. Khufu Boat. Alam mo ba na mayroong ritual na ginagawa ang mga taga-sinaunang Ehipto na sinasabing makatutulong daw upang masiguradong makakarating ng maayos sa kabilang buhay ang kaluluwa ng kanilang mga pinuno? Ito ay ang paggamit ng mga bangka na sinasabing maghahatid sa kanila sa kabilang buhay, kung saan sinasabi ng isa sa pinakamatanda, malaki at na-preserve na ganitong bangka ay ang Khufu Boat na tinatayang halos limang libong taon na raw ang edad, na talaga namang nagpapakita lamang kung gaano na lamang ito kaantigo. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay sobrang husay daw ng pagkakagawa sa bangka na ito na kahit pa hindi para sa tubig ay maaari pa rin daw palutangin at gamitin sa dagat sa kasalukuyang panahon kung ating nanaisin. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita raw ng kasuotan ng mga reyna sa tuwing sila ay ililibing noong sinaunang Ehipto na maaari raw magpakita kung ano ang itsura ni Cleopatra noong siya ay namatay, kung saan kahit umano maging bungo man ang katawan nila ay mananatili pa rin daw ang kanilang ganda, kagaya ng mga mamahaling diamante at alahas na nakakabit sa kanilang katawan matapos silang ilibing. Number one. Thonis Heracleion. Talaga namang napakarami pa nating dapat matuklasan at intindihin patungkol sa ating kasaysayan, kung kaya't hindi na tayo dapat magulat pa kung ang bansang Ehipto na mayroong isa sa pinakamayamang kasaysayan sa lahat ay mapagtuklasan ng isang sinaunang syudad na tila ba naging makatotohanang Atlantis, dulot na matatagpuan ito sa ilalim ng tubig na talaga namang gumulat kahit pa sa mga eksperto. Kahit na ilang taon na ang lumipas matapos unang matuklasan ng mga eksperto, ang syudad nito na kung tawagin ay Thonis Heracleion ay hindi pa rin nabibigyang linaw ang misteryo kung paano na lamang lumubog ang lugar at kung ano ang nangyari sa mga residente nito noon. Ang mga kagamitan na nadiskubre din sa lumubog na syudad ay sinasabing sobrang antigo sa kadahilan ng isang libong taon na ang kanilang tanda na talaga namang nakatulong upang mas maraming mga taong bumisita sa mga museyong napuntahan ng mga ito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Hindi na talaga natin maitatanggi na ang ating planeta ay mayroong napakayamang kasaysayan na dapat pa nating pag-aralan at imbestigahan maigi upang masagot natin ang mga misteryo at sikreto na tila ba nakalimutan na sa paglipas ng matagal na panahon. Kaya para sa'yo, ano sa nadiskubring ito sa bansang Ehipto ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.